Mula sa kanyang mga kapamilya hanggang sa kanyang mga naging karelasyon at katambal sa buhay, mas lubos natin kilalanin si Gloria Romero. The Philippines Showbiz List presents Mga Kapamilya at Mga Naging Karelasyon ni Gloria Romero. Si Gloria, na kilala sa tunay na buhay bilang si Gloria Ann Borrego Galla, ay isinilang noong December 16, 1933 sa Amerika. Siya ay anak nina Pedro Galla, isang Pilipino, at Mary Borrego, isang Spanish-American. Bukod kay Gloria, nagtagumpay rin ang kanyang mga kapatid sa kanilang mga larangan. Ang kanyang ate na si Luis ay naging nurse, habang kanyang yumaong kapatid na si Tito Galla ay naging isang aktor. Ang bunso nilang kapatid na si Gilbert ay naging doktor sa Amerika, ngunit bumalik sa Pilipinas noong 2015 upang dito na permanenteng manirahan. Pinahalagahan ni Gloria ang pagiging malapit at masaya ng kanyang pamilya. Isa sa mga pinakamapait na karanasan ni Gloria ay ang pagkawala ng kanyang kapatid na si Tito na pumanaw dahil sa brain cancer noong 1979. Namatay si Tito sa Amerika at ang pagkawala nito ay nag-iwan ng malaking lungkot kay Gloria, lalo na at malapit siya sa kanyang kapatid. Si Gilbert na hindi nag-asawa ay naging guardian sa mga anak ng kanilang kapatid na si Tito. Pinapakita nito na sa kabila ng pagiging abala ni Gloria sa kanyang karera, pinahahalagahan niya ang mga relasyon sa pamilya at ginugol ang oras upang maging maligaya ang bawat isa. Sa kanyang dedikasyon sa sining, nananatili si Gloria bilang isa sa mga pinakarespetado at minamahal na artista sa mundo ng showbiz. Gloria and Luis became Sampaguita's first hit love team. Si Luis Gonzales ay isa sa mga pangunahing bituin ng Sampaguita Pictures noong dekada 50 at 60. Siya naging ka-love team na napakagandang si Gloria Romero na kilala bilang Queen of Philippine Movies sa panahon ng post-World War II. Si Luis ay sumikat din sa pagganap bilang Bernardo Carpio, isang alamat na bayani ng Pilipinas. Sina Gloria at Luis ang bumuo ng matagumpay na tambalan na maihahambing sa pre-war love team na Carmen Rosales at Rogelio de la Rosa. Lalo na sa mga remake ng pelikulang tulad ng Ang Tangi Kong Pag-ibig, Kolehiyala at Pagdating ng Takip Silim. Bukod kay Gloria, naging leading man din si Luis ng mga sikat na bituin ng Sampaguita Pictures, kabilang sina Paraluman, Lolita Rodriguez, Rita Gomez, Marlene Dauden, Barbara Perez, Amalia Fuentes, Susan Roces, Nora Aunor at Vilma Santos. Si Luis ay nominate din bilang FAMAS Best Actor ngunit hindi kailanman nanalo. Isa sa kanyang pinakatanyag na nominasyon ay noong 1965 para sa pelikulang Iginuhit ng Tadhana, kung saan ginampanan niya si Pangulong Ferdinand Marcos. Isang masipag na aktor, gumawa si Luis ng mahigit 100 pelikula sa Sampaguita Pictures lamang.
Ang una niyang proyekto ay Pilya, kung saan si Gloria at Ric Rodrigo ang mga bida at si Lolita ang kanyang kapartner bilang second lead. Matagal bago siya tuluyang maipareha sa kanyang pangarap na leading lady na si Gloria na nangyari sa pelikulang Despatsadora. Dito nagsimula ang matagumpay nilang tambalan na nagresulta sa 43 pang pelikulang ginawa nila mula 1955 hanggang 1973. Ang kanilang love team ay naging pinakapaborito ng publiko at kabilang ang mga Marcos Bioflix. Sinabi ni Gloria na si Luis ang perpektong gumanap bilang Pangulong Ferdinand Marcos at naroon palagi sila Pangulong Marcos at unang ginang Imelda Marcos sa set upang gabayan sila. Ayon kay Luis, hindi niya niligawan si Gloria at naging mabuti silang magkaibigan. Bagamat ipinari si Gloria kina Ric Rodrigo at Ramon Revilla sa ilang pelikula, ang tambalan nila ni Luis ang pinakamatagumpay sa publiko. Pumanaw si Luis noong March 15, 2012 sa edad na 83 dahil sa komplikasyon mula sa pulmonya at sakit sa puso. Naiwan niya ang kanyang asawang si Vina Concepcion at ang kanilang tatlong anak. Gloria's Greatest Love Affair with Juancho. Isang malaking bahagi ng buhay ni Gloria Romero ay ang kanyang kasal kay Juancho Gutierrez, isang kilalang aktor sa kanyang panahon. Noong September 24, 1960, isang engrandeng kasalan ang naganap sa Santuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati. Tinawag itong Wedding of the Year at itinaguyod ito upang maiwasan ang matinding pagsisiksikan ng tao. Sa kabila ng aga ng seremonya na naka-schedule ng alas 5:30 ng umaga, dumagsa pa rin ang maraming fans upang masaksihan ang kasal ng dalawang bituin at makita ang mga sikat na artista mula sa Sampaguita Pictures, ang kanilang home studio. Si Gloria nagsuot ng isang eleganteng puting gown na dinisenyo ni Ramon Valera, samantalang si Juancho ay suot ng isang puting suit. Kasama sa entourage ang mga pinakamalalaking bituin ng Sampaguita Pictures at ang mga bridesmaids ay sina Daisy Romualdez, Barbara Perez, Susan Roces at Amalia Fuentes. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang best man ni Gloria na ang kanyang nakababatang kapatid na si Tito Galia at ang maid of honor na si Luis, ang kanyang tanging kapatid na babae. Ayon kay Gloria, na love at first sight siya sa kanyang asawa. Isang pagmamahal na agad tumusok sa kanyang puso at nagbigay daan sa isang masayang kasal na nagbukas ng bagong yugto ng kanyang buhay. Habang ang kasal nila ay nagkaroon ng mga paboritong sandali tulad ng kanilang honeymoon sa Tagaytay, Baguio at pati na rin sa Amerika, dumaan din ang kanilang relasyon sa mga pagsubok. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang anak na si Maria Teresa na kilala sa pangalang Marites Gutierrez. Si Marites ay pinanganak kay Gloria upang ipagdiwang kanyang pag-ibig kay Juancho at bilang isang alay kay Saint Therese. Sa kabila ng pagiging masaya ng kanilang pamilya, hindi rin nakaligtas sa pagsubok ang kanilang relasyon ni Juancho. Matapos ang 8 taon ng pagiging magkasama bilang mag-asawa, nagkahiwalay din sila.
Subalit sa kabila ng mga hindi pagkakasunduan nang magkasakit si Juancho at magka-stroke noong 2002, nagdesisyon si Gloria na pangalagaan siya muli. Pinaalalahanan siya ng kanyang anak na si Marites tungkol sa halaga ng pamilya at pagmamahal, kaya't bumalik si Gloria sa tabi ni Juancho at nagsimulang mag-alaga muli sa kanyang asawa. Sa kabila ng mga pagsubok, si Gloria ay nagnanais na mapanatili ang pagmamahalan at pagiging magkasama sa kabila ng mga hamon ng buhay. Noong October 2005, pumanaw si Juancho dahil sa multiple organ failure. Ang mga taon ng pagmamahalan at pagsasakripisyo ay nagtapos sa isang malungkot na pangyayari, ngunit nag-iwan ito ng matamis na alaala sa pamilya ni Gloria. Habang binubuo ni Gloria ang kanyang buhay pagkatapos ng pagkawala ng kanyang asawa, nanatili siyang malakas at puno ng pagmamahal sa kanyang anak at apo. Si Gloria ay may isang apo na si Christopher Gutierrez, isang dating artista mula sa Star Magic. Ayon kay Christopher, siya ay isang spoiled na apo. Ang pamilya ni Gloria, pati na rin ang kanyang mga kaibigan at fans, ay patuloy na binabalikan ang mga magagandang alaala ng kanyang buhay. Isang buhay na puno ng tagumpay at taglay na kasikatan. January 25, 2025, isang malungkot na balita ang dumating nang ipahayag ng kanyang pamilya ang pagpanaw ni Gloria sa edad na 91. Ayon sa kanyang anak na si Marites, pumanaw si Gloria ng tahimik na may payapa at pagmamahal sa kanyang pamilya sa kanyang mga huling sandali. Si Gloria ay isang bituin na nagbigay liwanag at inspirasyon sa maraming tao. Hindi lang siya isang magaling na aktres, kundi isang huwaran ng pagkatao, isang ina, asawa at kaibigan na may pusong puno ng pagmamahal at kabutihan. Ang kanyang pamana ay hindi lamang makikita sa mga pelikula at teleserye, kundi pati na rin sa mga buhay na kanyang naapektuhan sa kanyang kabutihang loob, katalinuhan at dedikasyon sa kanyang craft.